Grabe talaga itong lugar na to. Ngayon ko palang naranasan na may northern lights umagang umaga. Alas siyete ng umaga. Ano, nagtatrabaho kong kasama ko. Ito yung kasama namin Greenlandic, magti-terminate ng supply kaso sobrang tigas.
No, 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 no too much. After, like that, like that. This one hair problem after broken.
Ayan. Connect kaso live wire yan. Take care of yourself. You will be in danger. Ayan, yung mga bahay din sa harap. Ayan, oh, mga puti oh. White House. Ayan, hanggang doon. Doon yung city. Ito wire to. Pero matigas. Kailangan sunugin para mabend. Dito papunta. Ayan oh, tigas yan. Hindi yan mabali. Tumigas dahil sa yelo. Ayan. Susunugin mo na yung kuwan niya. Para matunaw yung mga kuwan sa kuwan. Mga yelo sa loob. Tapos mabali. Dito kasi dapat didikit yan. Ito. Wire to wire. May laman to na kuwan. Apat. Apat na wire malalaki. Kaso tigas. Ayan oh. Kaya sunugin. Dapat sunugin. Para makuan siya ma malalambot. Ano. Yan. Dito yan siya. Susuplayan niya yan dyan. Yung building niya yan. Susuplayan siya dyan. Tapos dito siya kukuha. Tapos yung wire. Ito. Pumunta dun sa kabila. Doon kumuha ng main. Yan. So, ito yung paligid namin dito. So alas siyete ng umaga. Ito pa rin yung itsura. Oh, may may northern lights pa oh. Ayan, northern lights oh. Yan, northern lights. May northern lights eh, di ba yun? Ano? Nakikita sa kamera ko. Kamera ba, ano? Yan, northern lights. Saka ito. Sa'yo kaya northern lights oh. Oh, northern lights yan mga kabayan oh. Oh. Sumasayaw-sayaw oh. Northern lights pala yan, di nawala. Ayan oh, northern lights yan. Ayun ko lang napansin. Umaga kasi, minsan gabi lang kasi nagpapakita yung northern lights na yan. Yan. Ah, may bu bulusok di ba oh? Northern lights ba? Hey! Oh? Ano? Hanggang doon oh. Grabe. Northern lights pala dito mga kabayan. Yung makita oh. Oh, hinihina ng kasama ko. Ito may mga building dito na nakatira na. Kaya, oh, madilim dito, wala kasing araw. So yan, northern lights na yan. Ah, ang ganda oh, di ba? <laughs> Umagang umaga may northern lights. Yan. Yan, kung kuha ng kamera natin kasi, ayan oh, northern lights oh. Yan. Ganda oh, iba-iba siya ng shape oh. Umagang umaga may northern lights.
Ayan, oh. Yan, sumasayaw-sayaw. Yan. Ayan, ganda oh. Grabe talaga itong lugar na to. Ngayon ko palang naranasan na may northern lights umagang umaga. Alas siyete ng umaga. Ano, nagtatrabaho ko yung kasama ko. Hihinang yan para lalambot. Yung wire na yan. Tapos dito makikita mo yung northern lights. Yan. Ganda. Ganda yun oh. Nag-iiba siya ng shape. Sumasayaw yan kasi mga kabayan oh. Yan, sumasayaw-sayaw siya. Yan. Tsaka ito meron din dito. Kaso maliit na nawala. Ito talaga yung malaki. Yan. Yan, ganda. Wow. Grabe. Umuusok yung kwan ko. Yan, yung hininga ko umuusok. Yun, daming northern lights sa taas oh. Ganda oh. Yan. Grabe talaga. First time ko pa maranasan umagang umaga northern lights. Yan, malaki na siya mga kabayan oh. Northern lights oh. Ganda na tingnan oh. Malaki oh. Malapad. Dito nawala na naman dito sa gilid. Yung maliit na lang siya. Ito malaki siya oh. Ayan. Yan, sumasayaw-sayaw na oh. So yan, tinutunaw pa rin namin yung kwan dito. Yung wire, yung yelo, may yelo kasi sa loob. So, dapat tunawin muna ng kwan. Yung apoy para mabin namin papunta dito. Tapos dito nanonood tayo ng northern lights. So yan oh, kumakalat na siya oh. Lumaki oh. Ayan, ganda oh. Ayan, inabutan kami ng araw dito mga kabayan no. So alas diyes na ng umaga dito. Meron konting liwanag sa gilid. Ayan, dahil sa sobrang tigas at hirap ipasok itong wire na to, hindi pa namin natapos.
Problem here. We need to cut this one.
So alas diyes na dito.
Give me the, give me the.
Alas sais kami tumi nag-umpisa kanina. Alas sais ng umaga. Ayan, yung kasama namin.
We can use this one.
Tapos ito yung paligid natin na yan. Puting-puti. So wala pa ring araw. Nandun lang yung araw sa gilid oh. Dito wala oh. Uh, alas diyes.
We, we don't have bar- barrier. I think that one is already.
Yung kasama namin Greenlandic magti-terminate ng supply kaso sobrang tigas.
No, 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 no too much after like that, like that. This one here problem after broken.
And yes, that's good. <clears throat> Ayan, kakabit namin yung mga wire dito. Kaso ang tigas. Yan, pinutol na. Isa na lang last, apat yan eh. Tapos meron pa isa dito. Ipapasok. Papunta dun sa building na to. Ayan. Yan, yung trabaho namin puro snow na. Matyusin. Akayok?
Yeah.
Ayong, wala.
Ayan, kakabit nila yung wire na yun, tigas. Apat kasi yan. Brown, black, gray, blue. Ano. Okay. So ito yung paligid natin dito. Puting-puti. Ayan, tagal kasi makuha yan kasi makunat yung wire niyan. Saka malaki. Yan yung insulation nyo. Sobrang kunat, magigilo kasi. Kaya ang kunat even. Tapos solid siya na kuwan, wire. Ayan. Ayan, dito na kami sa kabila mga bayan. Dito namin ito itatap tong wire kanina na uh, dinugtong namin sa kabila.
We need to clean first. We, we need to remove some some stones, ugly stones.
Tinerminate namin sa kabila. Dito namin idudugtong. Yan, daming wire oh. Kaso ang kukunat.
No, no, the stones, yeah, yeah.
Lalaki pa ng wire. Ayan. So ito yung kanina oh. Nilagyan na ng metal. Tapos ito na yung wire natin. Ang lalaki oh. Ang kukunat nito parang mga metal din to. Kasi solid siya na ano. Solid aluminum ba to? O metal, sing kunat. Dahil sa ice, nag-ice. Yan. O kaya niya kasi papasok to. Yan oh. Ang wire na tong laki oh. Malaki pa sa kamay natin. Ito na ata yung pinakamalaking size ng wire. Yan, apat yan sa loob. Kukunik ka so live wire yan. Take care of your self. You will be in danger. Yan.
Endangered species.
<laughs> Ayan, yung mga bahay dyan sarap.
Endangered species.
Ayan, oh, mga puti oh. White House. Ayan, hanggang doon. Doon yung city. Ayan, dito kami sa sentro eh. Yan yung mga bahay, gaganda oh. Puputi, lilinis.
You can ask the person who worked at that.
So ito yung kanina yung wire doon sa kabila na tinerminate na namin. Ayan. Dito yan papunta sa left side. Yan yung construction site namin. So dito yan ikakabit para magkakasupply. So live wire na yan.